Hi guys, assalamualaikum. Magandang hapon po sa ating lahat. So guys, ginagawa po ang aming kusina. Asawa ko po ang gumagawa ng aming kusina. Ayan, siya po yung gawa ng in-extendan lang siya doon sa ano, papunta doon para medyo lumaki. Ayan guys, yung mga aming kagamitan dyan, kanda ano-ano na. So far guys, busy po ako ngayon kasi nag-alaga pa ako kay baby. Wala kasi mag-alaga kay baby. So dito muna kami ni baby. Kaya yan, gumawa na ako ng content. Super busy talaga ako, guys. Tingnan niyo si baby, oh. <laughs> Na ano na siya ng buhok. Ay! Tinali ko na yung buhok niya kanina pero tinatanggal na yan. Tingnan ang likot na ni baby, oh. Ayaw matulog, pinapatulog ko siya kanina. Ayan, naglalaro siya. Dito kami ngayon sa kwarto, guys. Ayan. Maglaro ka. Eh, eh, eh. Barwang, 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 barwang. O, ayan, guys. Marami akong aayusin mamaya. Pag nalagyan na, guys, ng dingding, tapos saka ko na lang ano, ilagay yung mga gamit namin. Lahat ng gamit namin nasa baba lahat. Ay, guys. Magandang hapon po sa ating lahat. Kumusta, kumusta po? Salamat po sa panonood, guys. Maraming, maraming salamat po sa pagsuporta. Thank you so much. At sana po palagi niyo po kaming pasuportahan. Ii, sama ko si Bibi. Ayan. Si Bibi, say hi. Say hi to the cam. Hi. Tuwang-tuwa si Baby. Kasi may kasama siya. Pag wala siyang kasama, guys, umiiyak siya. Kaya hindi ako makagawa ng aking gawain. Kasi pag nandito yung tatay niya, ayan, kasama niya. So, nalilibang siya, hindi siya umiiyak. Ayaw na kasi mag-isa. Baby, cutie, cutie. Sobrang ingay, guys, dito sa amin. Tanghali, ay, hapon na pala dito. So, gagawa na ako, guys, ng ano, siguro ng ano nila, yung merienda nila. Hindi ko na siguro mabibidyo kasi doon ako sa ano, labas doon. So, okay guys. Thank you for watching. Bye. See you my next video.